Dumating nga akong napakalaking parcel at dali-dali ko nga tinawag si Bebo para tulungan nga ako magbukas. Ang nga rin siyang alam kung ano nga ang laman neto, pero parang nagkaroon siya ng idea nung tumakbo ko sa harapan niya, naksyuta. Hindi pa nga ready yung pambayad ko. Ilang araw lang naman, dumating na agad tong in-order kong treadmill. Tama kayo ng rinig, umorder lang naman ako ng treadmill sa online shop. Pabor na pabor naman mo kay Bebo para wala na daw akong lusot sa pag-e-exercise ko araw-araw. Ay, naksyuta. Malapit na kasi ang Boracay trip namin. Ready na nga lahat ng susuotin. Ang katawan na lang talaga ang hindi. At least, kahit walang umaalog sa harapan ko, kumakaldag naman ang tiyan ko. Papakamot na nga lang sa ulo si Bebo nung nakita na nga niya itong binuksan naming parcel. Ay, panigurado, mas matatagalan pa siyang mag-assemble kaysa sa gamitin ko to. Matagal na rin kasi ako nagre-request sa kanya ng treadmill. Panay siya pabukas ng pabukas. Ano naman ang ginawa ko? Ako na lang ang umorder sa online para wala nang kawala. Paano hindi ako liligaya nung dumating to? Siya nagbayad ng Jesmil. Naksyuta. Inabot nga rin siguro kami ng isang oras sa pag-assemble pa lang nitong treadmill na nabili ko. Feeling ko naman mo, worth it naman yung ten thousand na pagbili ko dito kasi kapag ka sa mall nga kami tumingin, thirty thousand yung mga ganitong size. Pero ganun pa man, malalaan pa rin kung hanggang kailan ko to gagamitin. Nung na-assemble at naitayo ko na nga to, abe tinawag ko na syempre yung ka-gym buddy ko na si Cristel Vlogs. Bago nga kami mag-umpisang magtatakbo at maglokohan dalawa, eh naglinis muna kami dito at inalis muna namin yung mga pinagkalatan. Araw na rin kasi namin pinaplano ni Cristel ang tumakbo sa umaga, kaya lang alas tres na kami ng hapon nagigising, no ko? Unbox ko na nga rin sa kanya yung mga dumbbell na binili namin, loko. Siyempre, weight check muna tayo para sa day one ko sa pagtakbo. Diyos ko, nahiya ka pa, hindi mo pa sinagad ng fifty-seven. Ito naman si Cristel Vlogs. Maliit lang yan, pero malapit na palang mag sixty kilos. Leto nga ako ng gamit, meron pa akong pang jumping rope. Ay, sabi ko nga sa inyo, lahat ng nakakalakas kumain, pinagbibili ko, naksyuta. Nagbo-voice over nga ako at tinitingnan ko yung sarili ko ngayon. Ay, Diyos ko, mga pakailina ako mo. Pero in fairness naman sa akin, inabot ako ng isang oras sa pag-exercise. Ewan ko na lang talaga kung di pa matunaw yung inihaw na liempo na lunch namin kanina. Habang nagtatatakbo kasi ako dyan, ang inaalala ko yung mga extra small na swimsuit na mga pinag-order ko. Feeling ko naman malayo-layo na yung natakbo ko na yun, kaya namahinga na rin kami dalawa ni Cristel. Ay Diyos ko, yung kasama ko, nakakailang takbo pa lang, nagtitimbang na naman. Pero ayun nga, nung matapos namin lokohin yung sarili namin, nagpasama ako saglit sa kanya na magpunta nga sa O-Save kasi nautusan ako ni Bebo. Polo shirt na nga lang ako ng biglaan kasi malapit lang naman to sa amin. Siyempre, yung mga pinagbibili ko, yung mga nakakapayat kagaya ng pansit canton. Sana kasing ka-stock-stock dun sa mini pantry namin, pati sa banggera nga namin. Pero hindi nyo napansin, hindi na ako sa seven eleven nag-go-grocery ngayon. Naksyuta. Sa bahay rin kasi namin yung dalawa kong ang kapatid na si H two at si Ditchi. Kaya naman namili na ako ng mga pagkain na kukut-kutin nila nang hindi na sila nang ihingi ng twenty.
Maya nga nakilala nga ako nung cashier, nahiya nga ako ng bagya kasi amoy akong panis na paa. Actually, first time ko nga lang namili dito sa O-Save ng ganito karami. Tagal-tagal na nga rin mauubos yan para sa mga kapatid ko at kay Bebo kasi alam nyo naman, nakadiet ako, ay! Tapos nga kaming mamili, eh, nagbiyahe na ulit kami pauwi nitong si Cristel. Uwi nga, naligo ako saglit. Tapos sabi ko nga kay Bebo, meron nga rider na darating dito at meron nga kaming bagong alaga. Excited nga kaming dalawa pareho ni Bebo kasi first time namin mag-aalaga ng ganito. Ito nga si Kuya ay galing pa nga daw ng Pampanga at binyahe niya nga lang ng napakabilis sa amin itong bago naming alaga. Bumili nga kaming dalawa ni Bebo ng pusa kasi nung nakita ko nga siya sa online na pinost, abay sabi ko sa kanya naaawa ako at gusto ko ngang i-adapt. Alam nyo guys, kaming dalawa ni Bebo, hindi kami mga cat person. Siyempre, willing na willing naman kami dalawa matuto kung paano nga to alagaan. Ali, yung breed nga pala nito ay exotic long hair at napaka-cute nga niya sa personal. Uko, first time ko mag-aalaga ng pusa at noong unang dating niya nga dito sa amin, binigyan ko nga siya ng tubig kasi hinihingal siya kasi nga mainit. Sobrang tahimik nga niya at hindi ko alam kung paano ko siya papaamuhin. Po, taga lang, kinep na ako rugo. Aware naman kayo na tatlo nga yung alaga naming aso, pero si Penelope nga muna yung inilagay ko dito sa loob. Di nga ako sure kung magkakasundo silang dalawa kasi parang ayaw nila yung isa't isa. Naksyuta. Sabi ko kay Bebo, itago muna namin si Penelope at saka na lang namin sila pagsamahin kapag ka nakapag-adjust na tong bago naming alaga. Bago nga ang lahat, sila muna ang pina-adjust kong lahat para makapaglinis na ako ng bahay. Ay, kasi namin, ilang minuto lang aesthetics. Maya-maya, pagkatapos maglinis, bumubugal na naman. Naksyuta. Una ko nga nilinis itong sopa namin na namumugalgal talaga dahil kung ano-ano nga pagkain ng mga natapon. Alas onse na kasi ng gabi, kaya dito ko na lang naisip linisin to sa loob ng bahay. Na lang talaga ay nakapag-invest nga ako na magaling at matibay na vacuum cleaner para sa sopa. Pag talaga naglilinis ako ng bahay, dapat walang tao dito kasi nakakainis, sumasamal lang. Sa akin kasi, napapabilis ko nga yung trabaho ko kapag ka mag-isa lang akong kumikilos. Saktong-sakto nga, maliit lang naman tong bahay namin, kaya mabilis lang linisin, kaya lang kulay puti lahat. Pero dati pa nga lang, kilala nyo na ako, naglilinis talaga ako kapag ka ating gabi o kaya madaling araw. Tapos ko nga mapalaundry itong carpet namin na punong-puno ng ihi ng mga alaga namin, eh ibinalik ko na nga ulit. Kahit ilang potty training kasi ang bili ko at ilang kubeta ang ilagay ko sa harapan nila, itong carpet talaga ang paborito nilang ihian. Nangangalahati pa nga lang ako ng paglilinis, eh nakakaramdam na nga ako ng pagod at antok. Pagod kasi talaga ako sa pagtakbo-takbo ko kanina, kaya ayan, wala na akong energy, alas onse pa lang. Maliit kasi talaga ang bahay, napakabilis lang mapuno at napakabilis lang madumihan. Gaya nga nitong bar namin, mas nagmukha pang pantry sa sobrang daming nakalagay.
Ba guys, anong oras kayo naglilinis? Sa umaga kasi ako nag-umpisa maglinis. Ay Diyos ko, hindi pa kami nanananghalian, madumi na naman. Ilang oras na nga rin ako naglilinis at nagkakakadkad dito sa amin. Buti naman umaliwalas na. Feeling ko naglalagkit na naman ako. Naisipan ko na naman maligo. Hindi kasi ako makakatulog kapag kaganon ako kapekat. Katapos ko nga maligo, nag-skincare na ako gamit nga itong Beauty Derm. Nyo ah, kahit ilang beses ako maligo, ganyan pa rin talaga kalibag ang mukha ko. Lahat talaga ng nagamit kong toner, itong Beauty Derm ang pinaka the best. Tingnan nyo naman after nyan, yung pag-glowing effect niya. Kasi nyo nga, ilang buwan na rin talaga akong hindi tinitigyawat kahit halos araw-araw ako nagme-makeup. Regular set yung gamit ko ngayon at meron nga yan tatlong cream. Abe, hindi naman kayo mahihirapan kasi may bilang yan. Night cream one, two, three. Para sa akin kasi, ang pinakamahalaga din na i-invest natin ay yung magandang quality ng skincare. Kaya kahit medyo pricey nga itong Beauty Derm, eh hindi pwedeng mawalan ako ng stock niyan. Kasi talaga nang ginamit kong skincare, ito lang talaga yung humiyang sa akin at talagang napakaganda ng effect. Naman kung hanggang ngayon ay undecided ka pa rin sa gagamitin mo, baka ito na nga ang para sa'yo. Bukod nga sa skincare, meron din akong ginagawa sa buhok ko dahil araw-araw naglalagay nga ako ng oil. Tulong yan para maging healthy pa rin ang buhok kahit napakarami kong spray net na nilalagay sa akin. Noon, syempre hindi ko pwedeng makalimutan ang iniinom kong whitening at collagen supplement ng Necothion. Mag-iisang taon ko na yan gamit guys at alam na alam nyo yan kung bakit ganyan ako ka-fresh araw-araw, ah? Tapos nga noon, dumiretso na ako dito sa kwarto at bago talaga ako matulog, naglalagay ako ng polvo. Alang yung polvo ngayon, bakit ganyan? Pwede nang gawing bilo-bilo. Siyempre, hindi ko pwedeng makalimutan ang Prisha ng Mystery Scents. Kahit saan ginagamit ko yan, ultimo sa pagtulog ko, kailangan mabango ako. Check ko yan bago gamitin at kinabukasan kapag ka natutulog lang ako, naaamoy ko pa yan sa akin. Nga gustong gusto ko na yung amoy nito pero mas in-improve pa nila kaya nakaka-addict gamitin. Pagkatapos nga noon ay dumiretso nga ako dito sa kama at nakita ko nga tong pusa at si Bebo. Hari kami naiisip na pangalan kasi sobrang mahiyain niya. O kaya rugo ang pwedeng pangalan sa kanya, yung makakaisip, bibigyan ko talaga ng isang libo, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na Masaya Game.
Siyempre,
Ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm. Referral I D naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpili ang laro dito. Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga Cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. one hundred pesos nga ang minimum, thirty thousand naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, ang palagi kong ginagawa kapag ka ganito nakalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.